Ayan, mapagpalang umaga po mga ka-agri. Umaga po tayo nakapagsaka ngayon dayatan, October eleven mga ka-agri, ano. Tayo po ang unang nagsabog ngayon dito, sabog sa linang. Ayan, ang ating binhi po ay four oh two. Ayan yung ating mga tagasabog, ano. Ayun, medyo tuyo na yun, magpapatuyo na lang tayo mamaya. Ayan. Magpapatuyo na lang tayo ng ating pitakan. Ang ating pong variety na ginamit ngayon ay four oh two. Sana pagpalain po tayo ng Panginoon. At medyo maganda po magpatuyo ngayon, ano. Maganda po ang panahon. Nakikita naman po natin, ano. Ayan. Ah, madali lang po magpatuyo rito. Medyo maganda po ang panahon ngayon. Hindi po umulan.
Ha? Kain tayo? Gutom.
Ayan. Oh, okay. Kakain muna kami. Ayan. Itong kabila, nakasagsabog na kahapon. Ngayon, kami naman sasabog. Tuyo na lang. Hindi mo na rin pinaleta eh kung ano.
No?
Hindi mo na rin pinaleta.
Alay.
Ito.
Uh, pinalita ko yan.
Pinaleta mo rin ba?
No, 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 no. Kami yung pinalita. Pinalita. Pinalita ko.
Dami suso oh.
Hindi ko na nga dinalita-lita, oh.
May tubig na rin yan.
Alay. Oo.
Yan.
Makatirahan niya na yan.
Lalagyan mo na ba ng pitak mamaya ng kwan?
So, pagka na, rotor na.
Ng pwede na nga, malakas-lakas tubig. Puputik na yan eh.
Oh.
Basa-basa na.
Makarotorin niya mamaya, no?
Hmm. Wala siyang gagawin.
Maglalabas, parang sinaban yung mga yun.
Mamaya pa yun, oh. Eh, hindi na makakapag-grass cutter yun.
Wala ka. Ako na lang, ha. Pagtutunan ko.
Tutubo kaya to?
Ha. Ito, buya, putik.
Bagay, mayroon ng kwan eh, no? Hindi yata nagtubo yung kwan ah. Hybrid. Tagal yata natu natubo. Ay, meron.
Meron yan. Meron.
S L eight. Ito isang pitak. Tapos yung tatlong pitak ay four oh two. Ayan.
Hmm, naisabog niya rin pala lahat. Kala ko pa hindi pa kayo nakakasabog.
Putek. Tagal mo nang wala na yun, hindi. Kailangan.
Ayan mga ka-agri. Pagpala pong umaga sa ating lahat, ano? Sana po patuloy niyo pong i-subscribe ang aking YouTube channel para mas updated po tayo sa mga bagong video yung ginagawa. Ayan. Mapagpalang umaga po, ano? Maganda po ang panahon ngayon. At sana po hindi po mamayang hapon. Yun lang po at magandang umaga po sa ating lahat and God bless.